Ay tungkol po sa isang O F W na nine years nang hindi umuuwi sa Pilipinas. At ngayon po ay isa ng comatose sa isang hospital sa Riyadh. Okay? Ah, kausap po natin ang kamag-anak ng worker upang tanungin rin siya at meron pong mga magaganda at mga, mga importante po para po maging kapulu-, kalup-, kapulutan ng mga aral ng mga iba pang mga O F W na undocumented sa Saudi Arabia or sa ibang bansa. Maraming maring sa Kuwait, sa U A E, sa, sa ibang bansa, bansa.
Opo.
Dapat mo niyo pong malaman ito. Ngayon po, ang tanong ko, yung pong kama-, kamag-anak ngayon, mayroon na po siyang sakit ngayon. Ano po, ano po ang, ang, ano po ang naging finding sa kanyang sakit?
Meron na po. Yun nga po. Ano po, di bali yung I U D nyo po na-expire na.
Okay.
So, na-expire po, naging poi- na-poison siya, kumalat na po sa utak niya. Kaya yun po yung cause ng comatose niya.
Ayun. Okay. So, uh, para po sa inyong kanu-, ano, baka sakali na mayroon po mga pareho po ng sa O F W, merong isang I U D. Hindi ko alam kung ano po yung sa, sa I U D, pero sa babae, alam po yan nyo. Okay? Siya raw po ay mayroong I U D, I, I U D sa katawan. At nag-expire na ito. Nagulat ako, expire pala yun. At siyempre, dahil sa siya ay nine years na hindi umuwi ng Pilipinas. Sa, ayon sa finding, ang kanyang katawan ay nalason na ng dugo. Umabot na raw sa utak ang lason sa kanyang katawan. Kaya siya po ngayon ay kona, kona, comatose na sa, dahil do sa I U D na yon. Nakakalungkot po yon. Okay, ngayon ate, ah, uh, ngayon naka, nakausap muna yung, yung, uh, nung mga kasama ng mga, mga Pilipina.
Hindi po, hindi ko po nakakausap. Di bali kasi yung may contact po yung kapatid eh.
Okay.
Mm.
Okay, ngayon ate, ah, uh, ano ang sabi lang mga anak? May pamilya at anak sila ba? May asawa po.
Opo.
Yung asawa nasaan na?
Ang asawa po patay na.
Pa- patay na. Kailan na po namatay?
Siguro, ano po, naka, nakalipas mga four months na po siguro.
Four months. Hindi niya nakita yung asawa ng for the past eight, nine years, tapos namatay na.
Opo. Hindi po. Opo.
How, how about yung mga children?
Ano po, nagbi-video call po sila, ganun. Mm.
Ilan, ilan taon na po ang mga anak nila?
Nasa, yung panganay po siguro nasa twenty na. Tapos yung bunso nasa seventeen po, ganun.
Nung nalaman po nila ang nangyari sa kanilang nanay, ano po ba kanilang anong plano? May, may, ma, para, pa, base sa nakita mo,
Yun nga, kasi po nung nakausap po namin, yung panganay lang po, yung bunso po kasi ano eh, panay lakwatsa po kasi yung lalaki. Tapos yung panganay, yung maki- hindi mo talaga po siya makikita na apektado siya sa nangyari sa mama niya. Oo, parang hindi,
ngayon po, sa naka, sabi, para nakita mo na wala nang gana yung mga bata na kausapin yung kanila mo gano'n.
oh, parang hindi po apektado, ganun. Hindi mo makikita na apektado, ganun.
Nalulungkot ako. Ayan ha, narinig po niyo na nanggaling mo sa kanila. Yung mga anak po, in, parang hindi na interesado sa kanilang mother.
Hindi po apektado eh. Kasi nung nakausap namin parang wala lang, ganyan.
Ayan. Kung iyo kayong mga mga T N T at mayroon mong kayong anak na ganyan, hindi niyo ina, imagine mo, nine years hindi na umuwi ka, hindi mo malating ng mga anak mo ron. Tama ba yun? Tama ba sa isang magulang yun? Kaya to, iba ngayon ang, i, i, ano, ano pa, ano pa?
Kaya nga, kaya nga po sobra din siyang nakakaawa kasi parang hindi nagpupursige yung mga anak nila na, uy, paano na si mama? Gusto namin makausap. Yung tipong ganun. Eh kaso parang wala lang po.
Ate, nabanggit mo sa akin na may, boy, na may boyfriend ang babae.
Opo, meron po.
Okay. So, nasaan na ngayon yung boyfriend?
Yun nga po, sa boarding house po, umalis na daw po eh. Hindi, wala na doon.
Umalis na. Natakot dahil sa may nangyari sa babae?
Opo. Opo, siguro natakot din na baka madamay siya ganyan kasi di po ba bawal yun dito yung magsasama na hindi kasado.
Oh. Oh.
Mm.
Tapos, bukod po sa sa kanyang sakit, meron pa po siyang findings po na iba pa? Pero may buntis nga.
Opo, pero buntis po, may findings kasi ang sabi nga po sa findings, may posibilidad po talaga na mabuntis siya kasi expired na po yung I U D.
So, you mean to say, yun na comatose ngayon, buntis pa siya?
Mm po, opo.
Diyos ko naman. Kawawa, di paano yung, pati yung bata sa tiyan, eh, kawawa yun.
Opo nga po eh, yun nga po yung inaano namin kasi critical na nga yung condition niya. Tapos ganyan pa.
Hindi po nabanggit kung ilang buwan po buntis ang babae.
Hindi po eh, hindi po nabanggit.
Ano, ano tingin mo ang dahilan kaya, nag, kaya nagtago yung lalaki dahil sa buntis yung babae? Or, and may, may mga problema?
Hindi po siguro dahil sa nadamay siya or, pero ang suspect po siguro, kasi may nakitaan nga din po na ano eh, na pasa. Kasi seloso rin po kasi yung boyfriend, ayaw nga siya makihalubilo sa mga kaibigan. Yun po yung kwento ng kapatid na seloso daw po yung boyfriend.
Ilan taon na po yung babae?
Nasa ano po yata, ang pagkakaano ko, thirty-eight na yata or thirty-six, nasa ganyan po.
Diyos ko, mga, mga, mga kababayan ko naman, yung palang babae ngayon sa nakakomatos pala, ay meron daw per finding na buntis pa. At ngayon, yung, nasa, yung sakali na ikaw ay nanonood ka na lalaki, kung totoo nga ang sinasabi nila na buntis yung babae, of course, at sir, kalo ka relasyon mo yung babae, iiwanan mo ng ganon. Dahil sa takot na baka mapahamak ka, baka madamay ka, dahil yung babae ay nasa hospital na. Diyos ko. Ngayon, wala, nasaan na po yung cellphone ng babae?
Nasa lalaki po, pati po yung wallet.
Tatay.
Mm. Yung A T M po, nasa lalaki din daw po.
Pinoy po, Pinoy ang jowa, Pinoy.
Opo, Pinoy po.
Ang uh, ngayon po, uh, nang, uh, hindi pa po ninyo nababa, nababato, babalitaan kung ano pa ang uh, nangyari. Pero ang alam po, hindi na, na nakapagpunta po ang pamilya sa O W A.
Hindi po.
Opo, yung kapatid po pumunta. Tapos sabi po kasi, antayin lang yung findings ng doktor kung ano ba, kung pwede na ibiyahe, ganyan. Kasi sa sitwasyon daw po na ganyan, hindi po po talaga pwede yan i-travel, sabi po.
Kailan siya napunta ng O W A?
Um, nung ano po, ano ngayon? Nung Monday ng umaga.
Monday lang.
Opo.
Kay, kay, kay bago lang pala. Pero yung, uh, <clears throat> yung babae, ilang araw nang naka-confine.
Opo. Siguro po alam, Friday, Saturday, Monday. Mag-apat, four days na ngayon. Ano ba ngayon? Merkules? Martes ngayon, Merkules. Ah, Martes.
Martes, Martes, oh, Martes, opo.
Hmm. Biyernes, Sabado, Sunday.
Four days.
Apat na po. Four days na po.
Diyos ko, apat na araw nang nakakomatos ang babae dahil sa I U D. Ang sabi, ang finding daw, meron daw pong I U D na nag-expired na raw sa katawan at nalason na raw ang kanyang katawan. Ang masakit po, yung babae, ayon sa finding, ay buntis po. Kawawa naman yung sanggol kung buntis nga.
Opo, opo.
Ngayon, ang problema, yung boyfriend, yung Pilipino na boyfriend, natakot siguro sa nangyari. Ayun, bula, nawala. Biglang nawala.
Disappear.
Na parang bula. Hindi dalaw raw yung cellphone at saka yung pitaka nung O F W. Kaya sir, kung hindi namin alam kung anong iyo pong dahilan, maaaring natakot ka sa nangyari, pero hindi ka na napakita at nagtago ka na dahil nga ayaw mong madamay ka.
Hmm, opo.
Okay? Yan po ang mahirap sa atin. Gagawa gawa tayo ng bagay na ng problema. Dahil po pag nagka-problema na, takot na kayo. Ate,
Po.
si, yung ba babae ba, simula noon po, hurob na siya.
Po, hindi po.
Hurob tumakas.
At di bali po, T N T, ganon.
Oo, oo.
Hindi po kasi una po niyang work sa Jeddah siya. Doon siya nagtagal sa amo niya ng ilang years.
Okay. Okay.
Di bali bago lang po siya naging hurob ngayon. Na, na T N T, bago lang po yan.
Bago siya naging hurob. Bakit po siya naging hurob?
Hindi ko din po alam kasi ngayon ko nga lang din po nalaman na ganyan yung sitwasyon niya eh. Kasi ang pagkakaalam ko, nasa, nasa amo pa rin niya siya dati. Nung nangyari yan sa kanya, saka ko lang po nalaman na ganyan po pala, undocumented na po siya T N T.
Ay. Ayan po, sa mga na- nanonood ngayon, marami talagang T N T sa gitnang silangan, particularly sa Saudi Arabia. Naiintindihan ko po kayo. Maaaring gusto nyong magtrabaho pa para sa pamilya nyo. Kahit ano, kanya-kanya tayo ng dahilan. Okay? Pero ang masakit po doon, hindi iniisip ang mangyaring mangyari, mangyari sa inyo. Kita nyo itong babae na to, nine years na, hindi umuwi ng Pilipinas. Hindi man lang naisip na makita ang mga anak. Okay, merong, merong cellphone. Pero iba pa yung nakita ng personal. Tapos, may asawa po. Yung asawa po, namatay na no, four years ago. Hindi man siya nakita. Nakakalungkot, di ba? Tapos, ang masakit pa, ngayon na, nakomatos na siya dahil sa nag-expired na raw ang kanyang I U D at kalat na ang lason sa buong katawan. At ang masakit pa nito, buntis pa yung babae. Okay? Ang masakit pa rito, nasaan ang boyfriend? Bigla raw pong nawala ang boyfriend kasama ang cellphone ng babae tsaka yung pitaka.